Let's do some of your songs and let's talk about the stories behind these songs.
Sure.
Tingnan nga natin.
Well, naalala ko noon ito si Regine. Sabi, kasi usually nagpapagawa siya ng kanta sa akin eh. Akala niya sa sastre lang ako eh. <laughs> You know, sabi, hindi pa, hindi pa.
Hindi pa kayo noon. Okay.
Pero meron nang namumuong damdamin sa aking puso para sa kanya.
Sa'yo. Pero nararamdaman mo rin ba na nagpaparamdam na siya?
Hindi.
Ay, hindi.
Wala eh.
<laughs> Okay.
Otherwise, bakit siya magpapagawa ng kanta sa akin, di ba? Parang wala, wala.
Oo. Okay.
And sabi ko, ay, ano ba yung papagawa mong kanta? Hindi kasi movie namin ni, ano eh, ni, sino ba to? Christopher De Leon yata.
Okay.
Tama ba yun? Sabi ko, anong kwento? Undying Love, yung character ni
Ni Boyet.
Boyet, eh sobrang in love sa character ko. Ah, which was weird kasi parang ganun yung nararamdaman ko sa kanya.
Pero hindi mo masabi.
<laughs> Yeah.
Okay.
Ganun pala yung love, no? Pagka andyan na yung love mo o yung napupusuan mo, para kang kinakabahan. At the same time, ang saya-saya mo. Parang ganun. Tuwing ikaw ay nariyan, sabay kong nadarama ang kaba at ligaya. Ang iyong tinig, wari ko'y di marinig, pagkat namamangha pagkausap ka. Kaya nais kong malaman mo ang sinisigaw nitong aking puso. Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka.
Ogie, when you do a song, ano ang nauuna?
Yeah.
Do you hear the music or do you do the lyrics first?
Ang ganda ng tanong mo. Actually, Regarding this particular song, tinatanong na ako ni Regine dun sa kanta, kinakanta ko na sa utak ko. That's why nung nasa phone kami, sabi ko, eh kung ganito kaya, ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito, pangarap ko ang ibigin. I wrote that in one go. Kung maga hindi ko na siya inisip. And then sabi niya, ang ganda nun ah. <laughs> So, yun yung nangyari doon.
Because it was written by your heart.